Papasok na rin kami dito. Kailangan namin mag-change oil. Ay, este, mag-C R pala. Ay, may free wifi sila, oh. Pila, pila. Kaya ko pa yung ihi, oh, magpila na naman. Hmm, sige. Free wifi daw dito. Sige. Aakyat tayo, guys.
Papasok na ako dito eh.
Sige na, pasok pa rin tayo.
Katamad ka.
<laughs>
Tara na, para makababa.
Exercise din naman to. Na, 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 na. So, yes, grabe talaga yung ex- experience ni Honey nyo ngayon. Diba? Malakas pa ng hangin. Sige. O, diba? Magkasabay pa kami kanina niya. Ngayon, naiwan ako. Kasi yung tuhod ko biglang sumakit. Ay, ito yung pinakaayaw ko, yung step-step ba, yung may hagdanan. Eh, kaso walang elevator dito. Ewan ko kung saan kami pupunta dito. Ay, o diba? Narinig yung <laughs> hingal ko. Ah, hingal pa mo. Ano naman ito, bukid. Ay, yung bata ko, isa lang. Ayan, pasok tayo dyan. Sana hindi ako maabutan ng pagkaubos ng storage ko. Ayan guys, ayan. Pasok tayo dito. Ayan, ang ganda. Oh, may mga ano. Ayan.